Ah, magandang tanghali sa inyo lahat guys. Saan man sulok kayo sa mundo guys, ah, magandang shout out sa inyo lahat. At dito kami ngayon sa laot guys, ah, pauwi na kami. Malakas na ang habagat ngayon guys. At dito yung kasamahan ko guys, oh. Iyan oh. Iyan oh. Iyan oh.
Hello guys, hindi makikita guys.
Ah, iyan oh. Iyan oh, si Atan oh.
Hello guys, uh, welcome back to my channel guys. Uh, si uh, Armando Kabulukuran. Uh, magandang tanghali sa inyo lahat dyan, mga O F W, uh, subscribers ni Arman. Uh, dito kami guys, uwi kami guys kasi malakas ang hangin, habagat guys. At kaya uwi kami ngayon guys. Ngayon, medyo mahangin na maalon guys. Kaya, at sa mga kamag-anak ko dyan guys, sa uh, Tulugan, Palompon Leyte guys, uh, happy pista na sa inyo lahat dyan. Hindi tuloy ako nakabakasyon kasi nasa laot ako. Baka next year siguro, makabakasyon ako dyan. Ipon ako ng pera, mahirap magbakasyon, wala tayong pera dyan eh. Waluso na to niya. <laughs> Uh, magdaing tayo eh, para ma may pasalubong tayo sa ating mga kamag-anak. May daing sana ako isang sako dyan eh, kaso lang tapos ang pista eh. Eh, yung daing na yan, ipapadala ko sa biyanan ko. Biyanan ko na palangga doon sa Bohol.
Ah, shout out pala sa biyanan mo, mag-shout out ka.
So, shout out sa biyanan sa Bohol dyan kay Mama ni Aisa. Uh, shout out guys. Ngayon, may isang buwan kami sa laot guys. Mahaba na bigote oh. Uh, kami guys.
<laughs>
Mahaba na, isang buwan sa laot guys. Uh, walang uwian.
Wala yan.
Kung walang hangin na masamang panahon guys, hindi sana kami uwi. Pero maganda rin na may awa ang Panginoon na pinauwi kami na ligtas. Ngayon guys, may isang sako kami na daing dyan. Yung kalahati, papadala ng biyanan ko.
Ah.
Uh, dito yung manugang nyo na gwapo guys.
<laughs>
Manug, manugang nyo gwapo. At awa ng Diyos, ligtas naman kami makauwi.
Ah. Dito, dito kami guys, oh, pakita ko yung dagat sa inyo guys, oh.
Kami guys.
Yan oh. Yan oh. Oh, yan oh. Kasamahan namin guys, oh, yan oh. Kasamahan namin nagsunod guys, nagkasunod. Oh, yan oh. Ah, yan oh. Ah, yan oh. Oh. Kita nyo kami dalawa oh, haba na namin balbas guys, oh, kay matagal kami sa laot. Oh, tingnan mo, mahaba ng balbas ko guys, oh. Yan oh. Oh. Mahaba na guys, oh. Oh, yan oh, mahaba na, wala nang balbas-balbas. <laughs> Para na uh, ermitanyo guys.
Doon sa abroad la, parang nandun sa abroad ba kay mahaba ang balbas.
Oh. Oh, mahaba na balbas. Yan na guys, oh.
Maalon-alon na guys. Kanina malakas ang hangin guys. Kaya ngayon medyo kumalma kunti lang guys, kunti lang kalma. Kanina malakas na guys talaga guys.
Bukas guys, malakas, pinakamalakas. Bukas ang pinakamalakas hanggang Jis ang lakas. Kaya mahaba-habang tambay, mahaba-habang kumpay ni Y L. <laughs> Ah, doon muna tayo maglalaot ni Y L muna kay ay mahaba-haba rin ang tambay.
Oh.
Doon muna kay Y L muna lalaot.
Yan na masabi guys.
Oh, kay Y L muna, kay Y L.
And her gold is not in her. She's a